Ang pako ay masustansya. Ayan si Tindoy nangunguha ng pako. <laughs> Ayan si Dangdang nangunguha ng pako. Manilin, huwag kayong papayag ng lupa ninyo. Kukunan ng batot sa kabuhangin, nagiging lake pala.
Hindi man na malik sa mo kay.
Sandali lang, sandali lang pala yung ano, di nila akalain na magiging lake yung lupa nila. Pumapayag silang kukunan yung lupa nila ng ano, buhangin.
Ano tong tiya?
Ang lupa forever mong pakinabangan yun, no? Naging lake na, paano mo pakinabangan yan? Pakinabangan mo season-season lang, lagyan mo ng ano.
Sa amon ano man ante dapin man sa suba.
Sa inyo, dapat mo nagsuba, okay lang kay mag mag magkuan lang, mag-refill lang ang oo.
Pilan na Hoy Isabel! Oh.
Hala! <laughs> Pangawang itsura.
Nilubong oy. Kita itsura.
Hala, ang dami na ng puti.
Hala!
Nilubong oy, niambak man.
Eh, gumaya sa kalabaw. <laughs> Di mga kalabaw, oy.
Oh, ang dami ko lang nakuha.
<laughs> Ah. Hala, nasuko, hala! Uy, ayaw ka tanong. Ayaw ka ito sungagong ka, ana. Dali, dali, dali. Come here.
Come here.
Uy, dangerous.
No, no, don't run. Huh?
Don't go there.
Kalabaw, kalabaw.
Kay nag
Hala, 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 hala.
No, no. Isabella!
Hala. Huy, taas na pagpakutin ang sungagon mo, uy.
Na Isabella na yun. Ontoy, come here. Come here, let's go.
Ha?
Hala, baby, kalabaw.
Hoy!
Awang baby nga. Carabao niya. Liam, look at the carabao. The baby carabao, oh.
Asa pa man sila ante?